Ride, tapos chill ride lang ang biyahe. Magkakape tapos kakain ng sarap. Hahanap lang ng spot, damahin mo lang ang sunset. Sige, libutin kahit saan na mapadpad. Kasama ka sa ride, tapos chill ride lang ang biyahe. Magkakape tapos kakain ng sarap. Hahanap lang ng spot, damahin mo lang ang sunset. Sige, libutin kahit saan na mapadpad.
Takasan muna natin ang mundo nating madaya. Tunog ng mga ibon, ramdam mo sila'y malaya. Masdan silang lumilipad at ang bahaghari sa atin ay nakaharap. Ayos lang naman paminsan-minsan magpahinga. Ating selebrasyon dahil sa ating natamasa. At ang aking nais makasama sa biyaheng dahan-dahan, hiling ko ay wala na. Pauyog ka sa duyan, gang sa makatulog walang hintuan. Pasasalamat lagi ng lubusan sa'yo ay kung